Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit tayo sa Vermosa, dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, ibabike check naman natin itong pogi-pogi Rigid M T B ni Idol Shelby Camaña. So i-check natin ngayon yung specs nitong kanyang poging Rigid M T B, ano? So Idol uh, Shelby, before tayo mag-start, no, uh, tanong muna po ako, no? Uh, kailan nyo po na i-build tong Rigid M T B nyo?
Twenty twenty-four.
Ah, last year lang.
Last year lang.
Bali, alam ko pagkala ko sa assemble to, no?
Hmm, ako, ako lang din nag-assemble niyan.
Yan, assemble to, no? Hmm. Uh, the next question naman, uh, Idol, uh, saan nyo po na i-ride ito? For one year?
For one year, pinakamalayo na sa ano eh, Puerto Azul.
Sa may Ternate, no?
Oh, Ternate.
Tapos, dito sa Vermosa.
Oh, Vermosa, ayan. Tagaytay, pupunta na rin, Amadeo.
Hmm. Kung, so, kung sakali kayo meron kayong dream ride, saan yung, saan yung dream ride nyo?
Dream Ride.
Yung mga pangarap yung
Doon pa rin, Tagaytay, mga ganun. Hindi pa ako nakakababa doon sa ano eh, sa may Sampaloc.
ah, sa ano? Ah, baka yung Sampaloc.
Sampaloc.
Ayun, doon sa may Sampaloc, no?
Mm.
Ayun nga, ito nga yung general background sa kanyang Rigid M T B. So mag-start muna tayo sa kanyang X C Heartin mountain bike frame. At sa, sa, sa tingin ko ito yung pangalawang uh, Weapon Hunter uh, na i-bike check ko, no? Yung isa kasi yung kay Martian dati. Siguro mga twenty twenty-two pa, no? Pero ito kasi ang kulay naman nito, black at saka red. Dati kasi parang gray tsaka black, no? Aluminum sixty sixty-one, pang twenty-niner.
Mm.
Then, ang particular size naman nito, size medium. Yan, nakalagay dyan. Size medium or size seventeen. Uh, tapered yung head tube. Then, full internal cable routing. Pang B S A threaded na bottom bracket shell. Pang thirty-one point six, no? Yan, millimeter diameter na seat post. Uh, quick release yung dropout. Then, ang disc brake caliper mount naman yan ay post mount. Uh, next naman sa kanyang rigid fork, ito yung uh, unang version ng Sagmit K three na universal size. Kasi ang Sagmit K three ngayon, magkahiwalay na yung twenty-seven point five at saka twenty-nine. Ayan. So ito is aluminum seven zero zero five. Then, uh, ang steerer tube nito is uh, tapered, no?
Tapered.
Yan, tapered. Then, quick release yung drop out. Then, ang disc brake caliper mount din naman yan ay post mount. Next naman sa cockpit niya, ito yung ano, no?
Weapon.
Handlebar. Uh, alam niyo po ba yung model nito na weapon?
Weapon ambush.
Yan, Weapon Ambush na may ano, naka, naka-rise, no?
Naka-rice.
Naka-riser bar.
Semi-rice.
Semi-rise, no? Uh, thirty-one point eight millimeter ang diameter. May konting sweep din, eh, no?
Mm.
Yung kanyang M T B handlebar. Ang lapad nito, estimation ko nasa ayun, six hundred twenty, no?
six twenty, mga six twenty yan.
Yung lapad. Then sa grips naman, weapon din, no? Yan, makapit naman, tsaka rubbery.
Wait.
Yan, rubber yung compound nito kanyang grips. Then sa stem naman, weapon dagger.
Dagger. Ang tawag.
Yan, weapon dagger na seventy millimeters ang haba. Then, ano to? Ayun, eighteen daw.
Negative seventeen. eighteen.
Yan, eighteen.
Hmm.
eighteen uh, degree ang angle. Then sa tapered head headset naman, uh, Ragusa.
Sagmit.
Kasi, ah, ito, Sagmit.
Sagmit yan.
Ah, yung iba lang yung ano.
Hindi, Sagmit lang. Lahat na.
Sagmit ba to? Ako pala may problema. <laughs> Sagmit Evo two. Sorry, sorry.
Ah, Sagmit dito.
Akala ko Ragusa eh. Ayun, uh, sorry ah. Uh, Sagmit Evo two na seal bearings. Sa seat clamp naman, Sagmit na aluminum, uh, quick release type, thirty-four point nine millimeter ang diameter.
Sagmit.
Sa seat post naman, Weapon Savage ba to?
Sep. Animal.
Weapon Animal.
Ah.
Ayun, Weapon Animal na color red. Na aluminum sixty sixty-one din, four hundred millimeter ang haba, thirty-one point six millimeter ang taba. Na zero setback na may dual ball clamping system. Uh, next naman, saddle naman na, ano to, weapon ano to?
Weapon Aero.
Aero. Yun, weapon aero na may butas sa gitna. Malambot at saka nagpe-flex. Tapos steel railings. So, idol kuya, uh, ano po yung feedback niyo dito sa saddle niyo? Comfort wise.
Okay naman. Di naman masakit sa puwet. Malambot.
Kahit sa long ride, eh, no?
Ah.
Ayan, ayun yung uh, feedback niya dito, no? So, proceed naman tayo sa drivetrain. Yan nga, pambansang drivetrain ito, one by. So, wala kayong makikita na front shifter, front derailleur, tsaka extra chain rings. Ah, sabi niyo kuya, yung uh, group set nito ay SRAM S X, no? Pag ito, SRAM S X na shifter, twelve speed.
twelve speed.
Ayan, uh, twelve speed na SRAM S X na shifter. Then, SRAM S X din na, na crankset, no? Na D U B. Yan, parang naalala may nabike na ako ng ganitong klaseng crankset eh. SRAM na naka D U B na one hundred ano to, kuya?
one seventy-five.
Yan, one hundred seventy-five millimeter ang crank arm. Then direct mount. Yung chainring naman na SRAM S X, yan thirty forty na rounded na one by narrow wide na chainring. Tapos meron siyang uh, chain guide ba tawag ko?
Chain guide.
Chain, chain guide, no, para hindi ka ma-chain drop.
Ah.
Nati-chain, uh, nati-chain drop ka ba dati nung walang ganito?
May chain drop ako, ano eh, eh no, gas-gas.
Ah,
Nang nung nasa malaki na ako.
okay, pag nasa malaking chain ring na, no. Kaya kasi kaya pala siya naglagay nito. Yan yung kanyang chain guide, no. Ah, uh, yung kanyang flat pedals naman, Weapon Fever. Yan, seal bearings to, di ba?
Mm, three, three, three silver.
Yan, yan, three seal bearings na Weapon Fever na flat pedals. Sa chain naman, SRAM S X, uh, SRAM S X din ito na twelve speed.
Then, uh, yung cassette nito na SRAM S X, uh, eleven fifty.
eleven fifty.
Yan, eleven fifty, no? Mukhang magaan to kasi ano, halo, may pagkahalo yung design eh. Then next naman, ito yung uh, SRAM S X na R D na pang twelve speed. Yan, so ito nga yung sa drivetrain setup nitong kanyang Weapon Hunter na Rigid M T B, no. Sa wheelset naman, ito yung gulong niya, no, Kenda. Kenda tire na twenty-nine by one point nine five. Yan. Then sa rims naman, Weapon Aegis na aluminum double wall and thirty-two holes. Uh, weapon din ba yung ano nyo, spokes and nipples?
Ah, Sagmit.
Ah, Sagmit naman. Then ito, ito, uh, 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 familiar ako dito sa uh, Weapon Savage. Ito yung six poles with three teeth. Cassette type of free hub body, uh, seal bearings. Ah, kuya, i-sound check natin. Paikutin natin pag naka, uh, pa, pa, sound check pag naka free wheel. Mukhang kalalagay pa lang ng grasa, no?
Mm. Bago pa.
Yeah, well maintained yung kanyang hubs, no? Yan guys, yan yung uh, tunog ng Weapon Savage M T B hubs kapag naka free wheel. Yan, okay na. Then last na lang sa sa brake set. M T two hundred na.
Pambansa.
Pambansang brake set, M T two hundred, hydraulic brakes and dual piston. And then last na lang sa kanyang rotors. Uy, kamukha tayo ng ano ah.
Sagmit.
Sagmit Edison. Yan, Sagmit Edison.
Magang.
Magaan to, eight, ano lang to eh. Mahigit eighty grams. <laughs> Kasama na yung uh, kasama na yung bolts. <laughs> Yan, uh, Sagmit Edison na one hundred sixty millimeter ang diameter, uh, diameter, no? Harap tsaka likuran, pares na fixed type and bolt type. Uh, disc brake rotors. So idol kuya, uh, magkano yung total cost nito? Yung nagastos niyo dito? Estimation lang.
Estimation, siguro mga nasa twenty-five na rin or, or less, parang gano'n.
More or less mga twenty thousand, no?
twenty, twenty thousand, twenty-five na gano'n.
Yan. Then ilalagay ko na rin dito sa screen yung timbang nitong Weapon Hunter na Rigid M T B. Yan. So that's it for this video. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang poging-poging Rigid M T B, comment na lang ninyo sa comment section down below. So idol, mag-shoutout na po kayo.
Ah, shoutout sa pinsan ko,
Ako, Giancarlo Cablar.
si Giancarlo Cablar.
Ah, sila, si mga kasama nila.
Ah, good morning po.
Oh, di ba meron kang YouTube channel?
YouTube channel? Oh, yung ano, pagka, basta yung ano na lang, Facebook ko rin, yung Cablar Carlo ko na lang din.
Oh, yun. Mag-subscribe at saka follow kayo sa kanyang uh, social media platforms at ito si Kuya busy. No?
Naplatan ba? <laughs>
Hindi, mahina eh.
Ewan ko dyan.
Mahina yung hangin.
Ah, mahina.
Ano, may hangin, no? Yan kuya, sa
Pa, pa-shoutout pa sa ano. Shoutout sa Old Town Meat Shop.
atin, ano niya, shop niyan.
Mm.
Ayun. Salamat kuya. Yan, so, yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood at don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.